Yung baha sa court. Oh, abot natin yung baha. Hindi ah. Kala ko sa court lang baha. <laughs> Dito na pala. Yung baha. Grabe. Baha na dito. Bilis. Kanina wala pa eh. Kala ko sa court lang. Dito na.
Ay, ito, kaya mo. Kita mo, iyakan na ako.
Baha ah.
Ano yan? Ito, pag pinasok na natin ito magnanakaw ah.
Ano yan, rep?
Lumulutang na.
Rep ba yan? Ha?
Ano yun? Hindi mo. Ano yan?
Baka kaya ano? Kila Bindoy. Kaya? Grabe, lalim. <laughs> Ito po aming basketball court. Kalahati na. Sobra. Tatlong araw na pong ulan ng ulan, maghapon magdamag. Ayan. Kagawad! Swimming pool na yan ah! <laughs> Bilis ano? Grabe. Mamaya mangalap tayo ng ano, ng palos, tsaka dalag. <laughs> Wow. Buti tama yun, may tali. Grabe. Ano nga, ref nga yan? Ref yan, Lon.
Wala kayo dito.
Ito, nakainuman namin si
Grabe, laki nga, tol.
Ay, nga dyan, tol.
Ha? Ayoko.
Asa si Led? Tayo sinasabayan ako sa trip ko nun.
Wag lang dito, mag-ilog dito.
Ah, dito?
Grabe. Lahat ng bahay, pinasok na ng tubig.
Saksakan lang, bakit yung tao?
Oo. Bilis, no? Kanina wala pa to eh. Yan na po, grabe yung baha. Ito.